Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay para kay San Judas Tadeyo, ang patron ng mga imposibleng kahilingan. Tayo ay magkaisa sa pagdarasal at hingin ang kanyang patnubay upang magkaroon tayo ng lakas ng loob at pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. O mahal na San Judas Tadeo, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pag-asa at pasasalamat. Salamat po sa inyong halimbawa ng pananampalataya, katapangan at pagmamahal sa kapwa. Hinihiling namin ang inyong patnubay upang maging matatag kami sa harap ng mga hamon at pagsubok sa aming buhay. San Judas Tadeo, tagapagtanggol ng mga nawawalan ng pag-asa, kami po ay humihingi ng inyong tulong sa aming mga imposibleng kahilingan. Naway tulungan ninyo kami na matagpuan ang solusyon sa aming mga problema at magabayan kami sa tamang landas. Hinihiling namin ang inyong lakas at tapang upang harapin ang bawat pagsubok na darating. Sa aming mga pamilya, San Judas Tadeo, hinihiling namin ang inyong patnubay na way magkaroon kami ng malasakit at pag-unawa sa bawat isa. Bigyan ninyo po kami ng pag-ibig at pagkakaisa upang mas maging matatag kami sa pagharap sa mga pagsubok tulungan niyo po kaming isabuhay ang inyong aral ng pagmamahal sa kapwa at pagrespeto sa lahat ng nilalang sa aming mga kaibigan at komunidad ipinapanalangin namin ang kanilang kalakasan at kaginhawahan Nawa'y maging instrumento kami ng inyong pag-ibig at suporta sa mga oras ng kanilang pangangailangan. Patnubayan ninyo po kami upang maging inspirasyon at lakas ng loob sa aming kapwa katulad ng inyong halimbawa sa pagiging mapagkumbaba at tapat na lingkod ng Diyos. Sa aming mga trabaho at gawain San Judas Tadeo, salamat po sa lahat ng oportunidad at hamon na inyong ibinigay sa amin. Naway sa bawat araw, magkaroon kami ng sigla at lakas ng loob upang magpatuloy sa aming mga tungkulin. Tulungan ninyo po kaming maging masinop at mapagkumbaba sa aming mga gawain at maglingkod ng buong puso tulad ng inyong ginawa. Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami, San Judas Tadeo, naway matutunan naming magpatuloy sa aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok. Bigyan ninyo po kami ng kaliwanagan at lakas upang mahanap ang tamang landas na ayon sa inyong kalooban. Tulungan ninyo po kaming magtiwala sa plano ng Diyos para sa amin at maging mapagpasalamat sa bawat biyayang natatanggap. O San Judas Tadeo, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Naway ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kalakasan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, San Judas Tadeo, sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin kay San Judas Tadeo. Naway na patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming ipapang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.